Huli sa CCTV ang pananaksak ng isang lalaki sa Tondo sa Maynila nang magtalo ang suspek at ang biktima dahil umano sa illegal na droga. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Kuha ang CCTV na ito sa isang abandonadong court sa Baseco Compound sa Tondo, Maynila noong February 23 alas 10 ng gabi. Makikitang pilit na may dinudukot ang sospek sa bulsa ng biktima. Nagpatuloy pa ang pagtatalo ng dalawa hanggang ilang beses na inundayan ng saksak ng sospek ang biktima. Agad bumagsak ang biktima na namatay din agad. Nagawa pa ng sospek na itihaya ang bangkay ng biktima at saka lumakad lang paalis.
Meron nung nangyari insidente ho rito kung saan na meron nung sinaksak hanggang sa mapatay po. Ininformahan ho kami dito na meron nga daw hong pinagsasaksak na tao doon sa may loob ng compound doon sa may gasahan. Upon arrival ho doon sa may area, nakita ho namin doon yung biktima na naliligo sa kanyang sariling dugo.
Nang rumesponde ang otoridad, agad ding nahuli ang sospek na hindi pa nakakalayo sa lugar. Narecover ang patalim na ginamit sa krimen.
Upon arrival ho doon sa may area, nakita ho namin doon yung biktima na naliligo sa kanyang sariling dugo at
Aminado naman ang sospek na kinilalang si alias Buno sa nagawang krimen. Pinatay niya raw ang biktima dahil nagising siya sa ingay.
Wala po ako sa sarili, ma'am. Alimpungatan po kasi ako eh. Hingi po sila sa labas. Ganun lang po, humingi na lang po ako ng pasensya.
Sa inisyal na investigasyon, lumalabas na may kaugnayan sa droga ang motibo sa krimen. At pabalik-balik na rin sa kulungan ng sospek dahil sa pagkakasangkot sa iba't ibang krimen.
nakitaan ho natin ang parang may tube ho doon, may tube pipe po doon na ginagamit sa paggamit ng pinagbabawal na droga. Suspect dito, eh, makailang beses na rin nung nakulong mo dito sa atin sa salang pagbibenta ho ng solvent, pang-hold up, at pag-iingat ko ng pinababa ng wala akong lisensyadong baril. Kaya ho itong suspect po natin, eh, kanalalaya lang sa bilangguan ito.
Nahaharap ang sospek sa kasong murder. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.